Ayan mga kabeshi, at luto na po itong ating ginataang langka. Kamusta mga kabeshi? Ayan, katatapos lang ni Daddy mag-ayos sa garden at kami po ay maglalakad-lakad dito sa loob ng village. Ang kasama namin ay si Andres at si Bobby ay ganitong oras ay tulog.
Umaga at hapon si ano.
Ah, okay na rin yun para mabilis lumaki si Bobby.
Si Andres naman ay after lunch.
Mm. Isang umaga at hapon, isang after lunch. So, wala kang time, Daddy, <laughs> malulog.
Tulog, tulog si Bobby sa umaga, si Ayi naman makulit.
<laughs> Oo.
Pagising ni Bobby, si Ayi naman yung matutulog.
Ganun na nga po mga kabeshi. Kaya ang pinakapahinga namin ay kapag naglalakad-lakad.
Butit nandiyan ang mama.
Ay, oo. Thankful kami kay Mama Sonia.
Nagbabantay habang tulog kay Bobby.
Mm-mm. Malapit na kami sa court. Ganda po dito. Oh. Nakaka-relax.
Eh, magtataka ka nga na matu.
Ah. Avocado season na. Tingnan niyo ba mga kabeshi.
Ay parang kasing edadan lang na.
Oh. Daming ano bunga oh.
Pero ay parang Tagalog.
Tagalog yan.
Maliliit yung kanyang dahon, yung sa ating malalapad.
Mm.
Magkaiba ang lahi nila.
Tag-avocado na eh. Magtataka ka nga naman doon sa aming avocado. Hindi pa natubo. Pero yun po ay mga five years na. Five years old na. So, kahapon ay may liga. Ngayon ay Zumba.
Mami, mukhang sa edad mo, kailangan mo na yan ah.
Sa edad natin. Lalo na ikaw. Ooh, Zumba time. May pa-Zumba ang Verona. May grupo yan ay.
Ha?
Kita ko sa ano.
Bakit hindi ka nag-join?
<laughs> Naman yan.
Walang mga paninda, mami.
Wala mga paninda mga kabeshi. Akala ko ako'y makakapag-fishball ngayon.
Excited din niya ako eh.
Tagal natin hindi nagfi-fishball. Kami nag-zumba.
Ang galing oh, ano, ano.
Ayan mga kabeshi, kami po ay nanghingi ng langka. At si Daddy ang tumitiba.
Sarap tong gataan. Ay, ikaw na kay Andres at maano.
Uh, maano? Kami magagata ng langka.
Oo. Nakatiba ng langka si Daddy. Eh, avocado kaya mga kailan?
Mga walang may-ari niyan.
Oo.
Yung saging nga doon, yung isa taban-tabanan, nahinog na, wala lang natin ba?
Wala natin ba?
Mga walang may-ari. Yun ay kumbaga yung mga wild.
Mm.
Halata mo naman yung pagtinanim.
Mm. Nakatiba pa ng saging. <laughs> Si Andres, ay ng langka pala.
Lang ka, mami. <laughs> May nadaanan po kaming tindahan. At si Mami Janet ay nabili ng sardinas na panlahok. At saka gata na rin na Coco Mama. Coco Mama. Oh, careful with the cat, ha?
Ganito yung naiisip ko kay Mama.
Sardines. Ah, yung ganyan, may tindahan lang siya na.
Na tindahan. Bali, meron siyang, oo, yung kanyang, ano yung nilagyan niya lang mga shelving.
Na? Oo.
So, ayun mga kabeshi, napagdesisyonan namin ni Daddy na kami po ay magluluto ngayon ng ginataang langka.
Na may sardinas.
Nakaka-excite kasi nakakamiss din ang ginataang langka, Daddy.
May sardines.
Mm.
Sardines lang ay masarap na.
Mm. Ayan, at medyo madilim na. Kami pauwi na din. Oh, kalaki bukas ito eh. Dito yung malaking aso. Ay, hindi pala. <laughs> Nakaka-excite po mga kabeshi. Maganda nga naman kapag may bubong na katulad nito. Ah, oh.
Diba?
Mm. Okay, we're home na.
Wow, magulo pa.
<laughs>
Pero soon,
Magulo pa mga kabeshi. At ayan mga kabeshi, ito po yung ginawa ni Daddy kanina.
hindi ako sanay, hindi ako sanay na may damo dyan.
Maganda no? Oo, maganda Daddy. Papantay pa iyan pag lagi natatapakan. Okay.
Oh, mami, wait for me.
Bike first yan ay. Ayan at malapit na maggabi. Pinagdala ko po si Daddy nitong sangkalan. At dito na lang daw siya maggagayat nitong ating langka.
Ay, may dala kang basurahan?
Ito lang, oh, wala nang plastic. Yung plastic ay malaking garbage bag.
Yeah.
Yan ay madagta, no?
Yes.
Wow!
I open.
Ah, Daddy, open.
Hindi open. Oh, purol na ito.
Open.
Mapurol na.
Mommy.
Yes.
Ayokong gamitin yung isa.
Eh.
At yun ay galing kay Ma'am Judy, Ma'am Jo, anay.
Madadagtaan.
Maganda.
Open.
Yan na lang luma, ha?
My open.
Pagtiyagaan mo na.
My open.
Yes po. Mami, anong tawag dyan? Jackfruit.
Gising na rin si Bobby. Nandun na siya. Hi, Bobby! Hi, Bobby namin! Sarap ang tulog ni Bobby.
Yes.
<laughs> Madilim na.
Yes. I want to say yes.
Parang yan yung klase ng langka na hindi talaga lumalaki, no? O lumalaki din.
Malaki din.
Hindi ba yan bubot pa o ano? Okay na rin. Pwede na.
Pwede na.
Mm.
Kaya ito talaga ginugulay.
Ah, yan talaga. Okay.
Daddy.
Ah, dyan lang, dyan lang.
Diyan lang. Oh, wag mo anuhin yan. Hindi to toy. This is not a toy. Lagot ka, oh. Ayan, at matatapos na si Daddy. Hinuhugasan lang mga kabeshi bago hihiwain ni Daddy.
Kaya pala ako'y naglangis. Ang hirap tanggalin.
Oo nga. Si Daddy na rin ang naghiwa. Hindi na madakta na.
Kala ko'y nahihinog na eh.
<laughs>
Wala na iyan. Nasa ano lang ang dagta, nasa balat.
Nasa balat lang na.
Yes, saka yung ibutod mamaya. Huwag makita yung hiwa ko. Yan.
Mm-mm.
Tapos tatanggalin mo yung ibutod. Yan. Tapos ito lang gagulayin mo. Oh.
Hindi mo nahiwain yan. Mamaya na.
Mamaya na.
Tanggalin mo muna ibutod.
Yes.
Ayan, at naghihiwa na si Daddy. Ilalahat na natin, Dad.
Oh.
<laughs> Ayan mga kabeshi, marami po pala ito.
Mm.
Kaliit ang ano, akala may konti lang.
Tayo lang naman ah.
Oo. At itabi pa yung iba.
Yan muna.
Ako din po ay naghihiwa na dito ng sibuyas, bawang, luya.
Tingin ka nga sa camera, Daddy.
Dapat pala dinalawa mo yung
Dinalawa ko ito yung ating Coco Mama.
tsaka dalawang sardinas.
Dalawang sardinas.
Madami pala ito.
Pero ang plano ko ay plastic ko.
Oo.
Hiwain mo na, tapos i-plastic. Tapos ka na, Dad?
Yes. Ang problema ko naman magtanggal ng dagta.
<laughs> Kaya nga.
Nasaan na yung langis mo?
Ay, ito ah.
Pataktak nga ako, mami.
Ay, ano pa doon?
Oh, dami.
Ayan at nakahiwa na ako. Lalagay ko na po itong ating langka. Yan. Hindi ko na po nilahat.
Pag sa probinsya, mami, pag ginataan ay nilalagyan ng ano, salay.
Salay na.
Mm.
Ang gagamitin ko ay itong Coco Mama.
Ayan, nalagyan pa natin, wag na.
Ng salay.
Ah.
Ay, wag na daddy. Okay lang.
Kahit wag na, na.
Ah. Tapos, ilalagay ko na itong ating mga sangkap. Yung sili po ay mamaya na lang. Optional. Tapos ay ilalagyan ko ng asin at saka ng paminta.
Mm.
Yan mga kabeshi.
Wait, please. Okay.
Si daddy po ay nakapagtanggal na ng mga dagta.
Basta lagyan mo ng oil.
Oh.
Basahin mo. Tapos parang lumalambot yung dagta. Tapos itanggalin mo na nito. Itong pagtuyo. Wala na. Ang galing.
Wala na. Ang tubig mga kabeshi. Yan. Dagdagan ko yung tubig. Yan, at pakuluin na natin. Kuluan na po mga kabeshi. Akin na rin ilalagay itong ating sardinas.
Ito naman ang pinaglalaruan ni Bobby, siya naman kinukuha.
Akin lang po munang hahaluin.
Daming laruan eh. Kuya naman.
Yan.
Waiting na po ang ating first customer. Mommy food na daw. <laughs> Nagluluto pa ako.
I will
Wow! Naamoy ko na mga kabeshi. Bale, nilagyan ko rin pala ng siling green. Ayan, konting luto pa. Yes! Oh, that's an achievement. Yung yes, nasasabi na niya ng perfectly with an S. Dati, yet.
I say
Now, it's with an S. With an S? Ayan mga kabeshi, kuluan na po. Mm. Mukhang luto na ito. Tikman na natin. Ayan mga kabeshi, at luto na po itong ating ginataang langka.
My monkey off. It's on.
Huh? May insekto. Wow. Lalangas-langas na. Pahinaan ko lang. Hmm, bango. Hmm, luto na. Harap. Ito na mga kabeshi. Dagdagan ko lang ng patis.
Mommy and my mommy, mommy.
Yeah, sarap. Adjust natin ang lasa. Ayan.
Uh,
Okay na to.
say boom, boom. And I'm, I'm at the bus. Here. I'm at the bus.
Hmm?
At the bus.
O, lasa din.
There.
Yeah?
Yes.
Hmm, sarap. Sakto na mga kabeshi ang lasa. Napakasarap po. Salin na natin.
No. Bye-bye.
Tayo kakain na.
Bye-bye, baby.
Mas masarap mga kabeshi kung mas marami po ang gata. At ang lahok.
Say.
Para mas creamy. Luto na ang ating ginataang langka. Kain na na tayo. Okay. Ayi, Bobby,
And mommy.
kain na na. And Mommy here. Okay, tanggalin na natin na itong mga ito. Ito na ating mga kids.
This is mine.
Yes, this is yours.
Daddy.
Yes.
D, D, and
Kuha ko ng kanin.
and
Okay, Bobby dito.
Daddy, two.
Daddy! Tawag Daddy.
Daddy, Daddy.
Daddy, eat na po, Daddy.
Daddy is Papa. It's for, it's for, it's.
Hmm. Okay, ito na. Pray na ako. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa pagkain ito.
Meow. Ow.
Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. In Jesus' name, amen. Si Daddy lang po ay nag, nag-ano, nag- Okay.
Um.
Lagyan na nito. Okay. Mag-pray na po kami.
Yummy.
Kakain na si Andres ng langka. Opo, kakain tayo ng langka.
You have to
Mm, sarap.
Kasi iba yung edit niya eh. Kaya I'm also happy and excited din for the people to see. Kasi nga ano siya eh, kakaibang murder mystery yung ginawa namin.
And he said, Truly I tell you, unless you change.
Unang araw pa lang ng kompetisyon, pasabog kaagad
Mm.
Sarap.
Sa June eight, may mga magaganap na mga kawil-kawil lang mga na sorpresa. So, magkakaroon dalawang grupo, yung Flashers and the Flashbackers. So, for sure, talagang ano, um, nakaka-excite siya kasi iba din yung ano eh, iba din yung labanan eh. Talagang marami magagaling.
<laughs>
Mm.
Mom?
Mm.
Grabe.
Thanks pa, Mama. Bakit?
Mag-uumpisa na nga ang tagulan.
Umpisa na nga. Sakto yung ating bubong. Maaga ang ano ngayon. Mountain farmer. Galing naman ni Ayang kumain. More. Uubos na ang kanyang rice. Ubos na nga eh. More pa, more rice. Ulit ng gulay ha. Sarap ng gulay.
Daddy is I mommy then.
Halata mong fresh yung gulay.
Mm-mm.
Those who plant in tares will harvest with shouts of joy. Psalms one hundred twenty-six to five N L T.